Hello guys, ayan, magandang hapon. So dito ulit tayo sa ating babuyan guys. So yung baboy natin na uh, manganganak, nadatnan na natin guys na nanganak na po siya. So hindi na natin binantayan, hindi na tayo nagputol ng hindi na tayo nagputol ng uh, yung mga pusod po nila. Ayan, nagsul- nagsarili na po yung inahin po natin. So ipakita ko po sa inyo yung kagandahan po kahit hindi na po natin paanakin po or bantayan yung mga inahin po natin na mga anak kapag ganito po yung, yung style po ng uh, crib po niya. Ito sa akin, uh, parang improvise lang siya. Pero yun, marami na akong mga baboy na hindi ko na sila pinapaanak. So nadadatnan ko na lang ng anak na. Katulad nito, uh, napansin ko kanina na malapit na siyang manganak pero pinabayaan ko na lang siya. Yun, dinatnan ko ngayon, binisita ko siya. Uh, nakatapos na mga anak guys, merong siyam. So biyaya ulit sa ating <laughs> dito sa ating munting babuyan. Sana mabuhay lahat and may benta natin guys. So ipakita ko sa inyo guys itong kulungan ko po dito. Para hindi din po kayo mahirapan pag nagpapaanak kayo, hindi nyo kailangan magpuyat na. Sa akin, hindi ko na siya binabantayan sa gabi. Minsan pinapaanak ko lang, pero ngayon ito wala akong pagod na dito guys. So papakainin ko na lang siya mamaya. So ito siya guys. So ganito yung ginawa ko sa mga pinapaanak po natin guys. Improvise lang siya. Ayan. So kung papansin niyo, nandiyan na yung mga anak. Kumpleto na, anak-anak na. Nine lahat yung anak niya. Ayan, nagaganda. So nilagyan ko lang siya ng dayami guys para hindi lamigin yung mga biik natin. Mamaya palitan ko itong medyo ano, palitan ko itong medyo basa. Oh, meron tayong nine. two, four, six, eight, nine. Meron tayong siyam na biik dito guys. So wala na tayong hirap. Ang gaganda nila guys. So nanganak na mag-isa. Hindi na tayo nagpunas dyan. <laughs> So yun ang kagandahan guys pag uh, merong crib. Merong ganito yung inahin natin. Kasi hindi niya maiipit yung mga anak niya guys. Ayan, punasan lang natin yung pagdidian nila. Umihi siguro kanina to kasi medyo basa dito. So mamaya linisan ko yan guys.
Magpalit ako ng dayami or magdagdag lang para hindi sila lamigin. Ito kagandahan din guys kapag may dayami. Uh, ang anihan kasi ngayon kaya meron tayong nakuhang dayami. So may pagtutulugan sila. So ayan guys, two o'clock na ngayon na binisita natin at nakaanak na siya. Hindi na din tayo nag-inject ng Pitoxel guys. Uh, lumabas na yung inunan niya oh. So wala siyang naipit kahit isa guys. Ayan. So kala ko marami siyang anak. Pero okay na din itong siyam guys. Wala tayong problema dyan. Hindi natin kailangan magproblema sa pagpadidin na dyan kasi ay sisiyam lang sila. Ayan. Good girl. Galing mo ah. So magpa kain na tayo guys. Magpaligo ng mga baboy. Umpisa na natin magpakain kasi tagal tayo magpakain, madami tayong papakainin. Pero paliguan ko muna itong mga ibang baboy natin guys. So ayan, so kapag may, may inahin kayo guys, ganitong gawin ninyo. Wala kayong problema sa pagpapaanak. Mula nang napagawa ko ito guys, hindi na ako ano, hindi na ako nagbabantay dito. Dati <laughs> hanggang fifteen days binabantayan ko yung mga mga baboy, mga kapag nagpapaanak. Pero ngayon guys, wala na. So kahit makaligtaan mo na paanakin, kaya na niyang paanakin yung sarili nila guys. So kapag humihiga ito guys, yung baboy, ah, nakakalusot po yung mga biik natin. Kaya yan ang kagandahan. So hindi sila naiipit. Meron man mga naiipit siya pero naaapakan lang gano'n. Pero bibihira po tayo mamatayan dahil sa pagkaipit po ng mga biik po natin. Cute nila oh. Ang lulusog. So sana mabuhay lahat. Sana may bibili. <laughs> Kasi ang dami na nating biik dito. Wala tayong pangpakain. Yun lang problema natin guys. <laughs> Yan. So ang laki ng inahin nito guys. Nine lang yung anak niya. two, four, six, eight. Saan yung isa? Yung sa kabila. So ayan lang guys. Thank you Lord sa bagong biyaya. Sana makapag-provide po tayo ng pakain. Ayan, thank you, thank you guys.